MP Promotion, Sean Gibbons. Marami sa mga kababayan natin ang mukhang nawala na ng pag-asa pagkatapos ng sunod-sunod na pagkatalo ng mga Filipino boxers sa kamay ng kalaban, lalo na sa kalabang Hapon. Marami sa mga Filipino fans ang mukhang nawala na ng pag-asa na makabawi pa ang mga Pilipinong boksingero. Isa-isang dinudurog ng mga Hapon ang dating mga Filipino World Champions na hawak ng MP Promotion. Karamihan sa mga Filipino boxing fans ang nagsabi na mukhang nakarma na ang MP Promotion sa kanilang ginawa na pagsira sa karir ng nag-iisang tigasing boksingero na hawak ng MP Promotion noon. Walang iba kundi ang angas ng Pinas, Quadro Alas John Riel Casimero. Simula kasi nung umalis si Quadro Alas sa hanay ng MP Promotion ay sunod-sunod na ang pagkatalo ng mga alaga ni Sean Gibbons. Hindi natin maipagkaila na malaking impact ang nagagawa ng sunod-sunod na pagkatalo ng mga Pinoy boxers na hawak ng MP Promotion. Hindi lang sa kredibilidad at dignidad ng MP Promotion, malamang pati na rin sa buong Pilipinas kung ang usapan ay ang boxing at hindi lang yon. Malaking kawalan din ito para kay Boss Manny. Maliban sa magiging kilala at tanyag na talunan ang mga boksingerong hawak ng MP Promotion, ay napakalaking gastos din ito para kay Boss Manny dahil sa ginastosan niya talaga ang mga alaga nito ng boksingero para mag-training sa Amerika. At sa isang iglap lang, sa loob ng first round ay pinabagsak lang ng baguhan sa pro boxing. Sa ngayon, tanging pangalan na lang ni Boss Manny ang pwede nating maipagmamayabang sa ibang lahi kung ang usapan ay boxing. Sa ayaw at gusto ng MP Promotion, mukhang isa na lang ang kanilang pag-asa na mag-angat muli ng kanilang pangalan sa larangan ng boxing at walang iba kundi ay yun ang angas ng Pinas, John Riel Quadro Alas Casimero. Ang tinatawag ng karamihan na Boy Hingal. Ngunit patuloy na namamayagpag sa larangan ng boxing at hindi pa natatalo. Tinatawag na laos ngunit patuloy na pinag-usapan sa lahat ng kanto at nilalaman ng mga artikulo ng mga vloggers. At hindi mo pwedeng maipagkaila na talagang si John Riel Quadro Alas Casimero lang ang tanging may kakayahan para maipaghiganti ang mga Pilipinong boksingero na pinabagsak ng mga Hapon. Si Quadro Alas lang ang mukhang may kakayahan para makipagkumbate kontra sa mga Hapon. Kaya kung ako sa inyo mga taga-MP Promotion, kung nais nyo talagang maipaghiganti ang inyong mga boksingerong talunan, ang inyong mga boksingerong pinabagsak ng mga Hapon, ay maigi pang suyuin nyo itong si Quadro Alas John Riel Casimero na bumalik sa inyong hanay upang maipaghiganti ang inyong mga boksingero na pinabagsak nitong mga Hapon. Ano sa palagay nyo mga idol, oras na ba para bumalik si Quadro Alas sa hanay ng MP Promotion? Nauna nang pinabagsak ng Hapon itong si Donaire, dalawang beses itong pinabagsak. At ginulpi din ito si Dasmariñas at sinundan pa ni Tapales. At nitong huli ay binugbog na naman si Ancajas at saka si Sultan. Many of Filipino boxing fans were utterly disappointed with Marlon Tapales pagkatapos ng laban kontra kay Naoya Inoue.
Makikita sa laban na mukhang nagiging punching bag lang itong si Tapales kontra kay Inoue. Wala na itong nagawa kundi halos puro depensa na lang hanggang sa mapuruhan at bumagsak. Next, sumunod na sumalang itong si Jerwin Ancajas at Jonas Sultan at sabay din itong pinabagsak ng Hapon. Most of Filipino fans were utterly disappointed with both of them. Jerwin Ancajas suffered a 9th round knockout loss in the hands of WBA World Bantamweight Champion Takuma Inoue, while Jonas Sultan suffered a first round knockout against Ricky Masuda. Many of Filipino fans believe that the era of Philippine boxing was over. Sa kasalukuyan, wala nang natirang Filipino champion sa ngayon. Ang huling champion ay si Marlon Tapales na gumapang din sa kamay ng mga Hapon, habang si Cuadro Alas naman ay naagawan ng belt at binigay kay Butler. Tanging si Casimero na lang ang pag-asa ng MP Promotion na makabawi sa mga Hapon. Marami man ang mga Filipino fans na galit kay Casimero dahil sa pagiging maangas nito, pero isa lang itong pamamaraan upang magbenta ng laban. Halos karamihan sa Hapon ay naniniwala na tanging si Casimero lang ang may kakayahan upang kapiin si Inoue at tanging si Casimero lang ang matunog ang pangalan sa Japan at hinahangaan ng mga Hapon sa ngayon. Ano sa palagay niyo, mga idol? Kailangan na bang bumalik ni General Cuadro Alas Casimero sa hanay ng mga MP Promotion? Or kailangan na bang magpalit ng coach itong MP Promotion? Kailangan na bang ipasok itong si Jason Casimero?